Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ah, likas sa tao ang magreklamo. At kahit yung mga hayop nagreklamo rin, tulad ng aso, tumatahol yan dahil may reklamo yan. Ang pusa, umiiyak yan dahil may reklamo yan. Ang manok, pumuputak yan dahil may reklamo yan. Tayong mga tao nagagalit dahil may, may, may reklamo tayo sa buhay. Pero, ah, yung reklamo na yan ay may, ano, no, may tamang lugar para dyan. Okay lang magreklamo kasi ah, likas sa atin na gamitin yan para i-improve yung paligid natin. So halimbawa, no, may mga bagay na hindi kaaya-aya sa paligid natin. Dahil sa pagreklamo natin, inaayos natin ito, ini-improve natin. So, ito ay dapat gamitin sa positibong ah, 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 aspeto, no? Pero hindi sa lahat ng oras nagreklamo tayo. May ano, no, ah, may ah, may instances na kailangan natin magreklamo, may instances na hindi natin kailangan. At mas marami yung instances na dapat hindi tayo nagreklamo. Kasi very few yung instances na yon na dapat ah, ah, pag ano, no, pag ah, ah, aksayahan natin ng enerhiya. So anong ibig ko sabihin dito, no? So halimbawa, no, ganit, gan, sa isang taon, no, allowed ka lang na magreklamo ng limang beses, no? At pag naubos mo na yung allotment na yon, hindi ka na pwede magreklamo. So imagine mo halimbawa, no, nagreklamo ka sa kagat ng lamok, nagreklamo ka sa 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 init ng panahon, nagreklamo ka dahil nauuhaw ka, nagreklamo ka dahil ano, no, dahil ah, ah, medyo masyadong maliwanag dito or madilim. Mga ganung bagay, no, na walang kakwenta-kwenta. Tapos naubos mo na yung allotment mo, and then dumating yung instances na may pag may pag-abuso. Hindi ka na pwedeng magreklamo. May kasamaan na hindi pwedeng i-tolerate, hindi ka na pwedeng magreklamo. Or may threat sa buhay mo. O may sa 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 buhay ng mahal mo sa buhay, o kaya naman ay may panganib doon sa nakararami. Hindi ka na pwedeng magreklamo dahil naubos mo na yung allocation mo. So, ganong mindset, no? Kung may ganong mindset tayo, no, na um, i-re-, i-, i-, i-preserve natin o ire-reserva natin yung na kakaunting enerhiya natin doon sa pinaka-importanteng bagay na reklamuhan.
Napaka, ah, wise at prudent natin. Paano? Paanong, sa paanong paraan, di ba? Bakit ko sinasabi ito? Kasi ang taong hindi reklamador, once na nagreklamo yan, very powerful ang reklamo niya. Kaysa doon sa tao na maya't maya, reklamo na reklamo, napakaingay, iniiwanan niya at hindi pinapansin. No? Kaya useless, no? Useless magreklamo sa mga bagay na hindi natin kontrolado. Kadalasan kasi ng reklamo natin ay dun sa mga bagay na, na hindi natin kontrolado eh. Halimbawa, no, yun nga, sa, sa, sa panahon, no, ano ba naman yan, ang init-init, hindi umuulan. Pati ba naman yung rereklamuhan mo? So mag, ah, pwede ka namang ano, no, gumawa ng paraan para mag-adapt ka doon sa ganong weather, no? Or i-minimize mo yung narar- nararamdaman mong inconvenience, di ba? Ah, doon sa kontrolado mo. So ngayon, kung, kung doon ka magpo-focus sa control mo, useless din magreklamo. Halimbawa, nauuhaw ka. Kung nauuhaw ka, hindi mo kailangan sisihin yung iba. O hindi mo kailangan mag, mag-ingay. Ano ba naman yan, nauuhaw ako. As mura ka na mura, di ba? Eh, why not, no? Pumunta ka sa ref ng tahimik, kumuha ka ng tubig at uminom ka. Ah, hindi ka pa na napagod, no? O hindi ka pa na nainis, di ba? Kasi ano eh, napaka-draining ng ano, no, ng pagkainis, no? At uh, kapag ka maya't maya tayo nagreklamo sa buhay, sa mga bagay-bagay na akala natin eh malalaking bagay pero mga maliliit pala. Uh, wala tayong pinagkaiba dun sa ano, no, sa mga taong may nana, no, na konting masagi lang tayo eh. Parang ang sakit, no? Galit na galit tayo, no? Ang hirap ng buhay, ang bigat, di ba? At dahil doon, natuto tayong, natututo tayong maging palaasa sa iba. Maging irresponsable. Ibig sabihin, sa pagrereklamo natin, palagi nating sinisisi yung ibang tao. Ah, wala na tayong responsibilidad, no? Lahat inaasa natin na dapat yung tao na yun ang nagbago ng lahat. Dapat yung tao na yun yung ano, dapat ganito yung ginawa niya, et cetera, et cetera, no?
So parang sinabi mo na rin na yung taong yun ay dapat kontrolin ka na. Kasi napaka ano, no? Napaka uh, uh, invincible pala ng tao na yun, or masyadong para bang omni, omnipotent pala yung tao na yun. Parang Diyos pala yung tao na yun na nirereklamuhan mo. Pero ah, wala kang control dun sa tao na yun. So useless, no? Nireklamo ka doon sa sa isang uh, leader na masama. So useless magreklamo doon kasi masama na nga yun eh. Hindi ka pakikinggan doon. At kung magreklamo ka doon sa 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 paligid mo na nandiyan na bago ka pa dumating, uh, kung nagsasalita lang yan, baka baka sabihin sa'yo, napadpad ka lang dito, no? Tapos nagreklamo ka na sa amin. Anong karapatan mong gawin yan? Diba? So kung nakakapagsalita lang yung mga yan. So ganun ka rin, no? Kung merong lalapit sa yung tao, nananahimik ka, tapos maya't maya bigla kang rereklamuhan, hindi ba maiinis ka? So, dapat hindi ka rin ganun sa iba. At mas lalo sa sarili mo. Kasi kung nag-iisa ka, at puro ka reklamo sa buhay, eh, wala ka rin pinagkaiba sa kumu- kumuha ng bato na ipinukpok sa sarili at hindi nireklamuhan yung ginawa. Kaya next time na na may mangyaring nakakainis, no? Or may mga may masagupa kang nakakainis na pangyayari, subukan mong palampasin, no? Subukan mong intindihin. Doon ka matututong rumespeto, hindi lang sa kapwa, kundi sa paligid. Rumespeto sa sa kalikasan. Rumespeto sa gawa ng Diyos. At ma-appreciate yung mga bagay na yon. Na ang mga bagay na yon ay indifferent. Ibig sabihin, hindi mabuti at hindi rin masama. At nagpapasama lang doon ay kung ano ang pagtingin mo doon sa mga bagay na yon. Na hindi alam ng mga bagay na yon na gano'n ang tingin mo sa kanila. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.